Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinakita ko po sa inyo ang top 10 priority bills sa 20th Congress ni Kuya Bong Go mga idols. Number 1, Expanded Tertiary Education Subsidy. Layunin po nitong palawakin ang educational assistance sa kolehiyo para sa mga estudyanteng nangangailangan. Iba magandang bagay yan, Kuya Bong Go. Number 2, PhilHealth ID Health Card. Layunin po nitong magkaroon ng identification card mula sa PhilHealth para sa mas mabilis at efficient na serbisyong medikal. Number 3, Regionalization of the National Academy of Sports. Layunin po nitong itatag ang mga sangay ng National Academy of Sports sa iba't ibang rehiyon para sa grassroots sports development. Aba, mukhang okay din yung ideya na yon, no? Para makadiscover tayo ng mga bagong Manny Pacquiao sa iba-ibang lugar, di ba? Number 4, New Medical Technology Law. Layunin po nitong magkaroon ng regulasyon at suporta para po sa medical na teknolohiya at innovation sa healthcare sector. Number 5, Department of Disaster Resilience. Layunin po nitong magtatag ng bagong ahensya para sa mas mabilis at sistematikong pagtugon sa mga sakuna at kalamidad. Number 6, Indigent Job Seekers Assistance Program. Layunin po nitong magkaroon ng programa para sa tulong sa mga walang trabaho na naghahanap ng trabaho, lalong-lalo na ang mga mahihirap. Aba, napakalaking tulong nito mga idol kapag naipatupad to, no? Number 7, Across the Board Wage Hike. Layunin po nitong itaas ang sahod para sa lahat ng mga manggagawa, hindi lang sa private, hindi lang din sa public sector, okay? Kundi para sa lahat. Ang panukala po ay dagdag na 100 piso, mga idol. Number 8, Mental Health Offices in SUCs. Layunin po nitong magtatag ng mental health offices sa lahat ng mga state universities and colleges. Ba, okay yan ah. Number 9, Rural Employment Assistance or TUPAD Bill. Layunin po nito ang pagpapalawak ng programang TUPAD para sa agarang trabaho para sa rural areas. Ba, okay din yan. Number 10, Magna Carta for Barangays. Naku, noon pa to gustong ipanukala talaga ni Kuya Bong Go, paulit-ulit na lang, no? Hindi pa rin talaga pinapasa. Layunin po nito ang pagtibayin ang benepisyo at local autonomy ng mga opisyal at tanod sa barangay. Aba, napakaganda niyan mga <laughs> idols. And I totally agree with this. Kasi guys, nung ko pa sinasabi sa inyo, nasa first line of defense ang mga barangay. So dapat lang po na magkaroon sila ng mas mataas na honoraria or sahod kumpara sa mga nasa opisina lang dyan na pa-aircon-aircon lang. Diba?
Tama.
So bukod dito mga idol, patuloy niya rin pong pinapaboran ang ilang kaparehong bills mula sa 19th Congress, kabilang ang Senate Bill No. 195 or Philippine Center for Disease Control or CDC, Senate Bill No. 2893, Virology Science and Technology Institute or VIP para sa mas matatag na national response sa pandemya. Samantala, ang ilang panukalang ukol sa healthcare, libreng annual check-up, comprehensive dialysis benefit, barangay health workers compensation, advanced nursing education at iba pa ay nakapaloob din sa kanyang legislative agenda. Ba, okay na okay, di ba mga idols? Ngayong June 2025, binigyan din ni Senator Bong Go ang mga panukalang ukol sa edukasyon or subsidy, sports academy, kalusugan, PhilHealth Card, medical tech, mental health, dialysis, annual check-up, trabaho, job seekers assistance, tupad, wage hike, disaster resilience, bagong departamento, local autonomy, Magna Carta para sa bawat barangay. O di ba? Yan mga idols ang patunay ng walang humpay na serbisyo ni Kuya Bong Go. Dahil legit po talaga ang tagline niya na ang bisyo niya ay magserbisyo. Kaya naman the best ka talaga, Kuya Bong Go. So guys, ngayong tag-ulan, good news mga idol, thumbs up. Bakit? Aba, syempre mga idols, marami pong lugar ang binaha, di ba? Ibig sabihin marami po tayong tubig na maiipon para magamit sa tag-init, di ba? Kaya naman may mga kababayan po tayo nag-iipon na po ng tubig baha mga idols. Watch this.
Bakit po ang dami niyong dalang baha? Ano gagawin niyo dyan?
Iipunin ko po 'to. Pag mainit, magagamit ko 'to.
O, di ba? Ayos, di ba? O, alam kong AI yan, ha? Trip-trip lang namin lahat yan. Okay? Saka guys, good news din po ngayon tag-ulan mga idols kasi po merong opportunity na naman po na binigay si President Marcos sa lahat ng mga Pilipino. Ayaw nyo maniwala? Aba, panoorin nyo to mga idol.
Baka gusto nyo mag-apply sa DepDep program, hihigupin lang natin ang tubig.
Titiyakin natin na ang DepDev na ang titiyakin natin na ang DepDev na ang
O, di ba? Kaya naman mag-apply na po lahat sa DepDep para higupin ang tubig baha. Tapos iipunin po natin yan sa mga tiyan natin. Tapos sabay-sabay po natin yang iluluwa kapag tag-init na. Okay? Para magamit natin. Okay ba? Aba, malaking tulong yan mga idols. Di ba solusyon yan ni Kuting? Di ba?
Ngayon naman mga idols, ayon po sa post ng Daily Tribune, poverty officially over. 43 pesos rice soon, ayon sa post na ito mga idols. Ayon po sa Malacanang at Department of Agriculture, simula daw po July 1, plano po ng DA na ibaba ang maximum suggested retail price or MSRP ng imported rice sa 43 pesos mula sa kasalukuyang 45 pesos bilang tugon sa pagbagsak daw ng pandaigdigang presyo ng bigas. Teka, teka, teka. So, nagbawas kayo ng 2 pesos para maging 43 pesos bilang tugon sa pagbagsak ng pangdaigdigang presyo ng bigas? E di, hindi nyo sariling inisyatibo to. Di ba? Taragis na yan. Kaya lang pala nagbawas dahil dun. <laughs> Nakatawa talaga tong gobyerno natin, eh, no? Sa ilalim daw po ng Rice for All program ng kagawaran, ibibenta ang 5% broken well-milled rice sa 43 pesos. Samantalang 25% broken naman po sa 35 pesos at 100% broken naman daw po sa 33 pesos per kilo. O guys, baka ma-confuse kayo dito ah. Ang ibig pong sabihin ng mga broken broken na to ay 5% broken rice daw, meaning 5% na mga butil ay durog o putol. 95% ay buo at maganda ang kalidad. Mas mahal daw po ito dahil halos premium pa rin daw. And then 25% broken rice, meaning 25% ng mga butil ay durog. Mas mura daw po ito, pero okay pa rin daw iluto. And then meron naman daw po yung 100% broken rice, meaning lahat ng mga butil ay durog o maliliit. Ito daw po ang pinakamura at madalas ginagamit daw sa lugaw, pangkainan ng mga karinderya o pang-industriya daw. Talaga ba? Hindi ba yan yung mga pagkain ng mga manok na durog-durog na? Yan talagang mga taong to eh, no? Ang hakbang daw po na ito ay bahagi daw po ng administrasyong benteng bigas meron na, na naglalayong paigtingin ang kampanyang ibenta ang 20 pesos na per kilo ng bigas sa mga low-income na pamilya. So yan po ang dahilan kaya po pinapanatili ni Pangulong Marcos ang programang ito hanggang 2028. Seryoso kayo, boss? <laughs> Ano ba naman yan? Paano naging 20 pesos na bigas meron na? E 43 at 33 pesos lang ang plano nyong gawin sa well-milled rice na may dos lang na bawas per kilo. Ha? Saka ang linaw po ng pagkakasabi oh, na ang 20 pesos na per kilo ng bigas ay para lang sa mga low income na pamilya, aka subsidy.
Tama.
Okay?
Sabihin nyo yan, yung 20 pesos meron na kung lahat ng mga tao sa Pilipinas ay nakaka-avail niyan. Okay? Pero guys, subsidy lang po talaga ang tawag dyan and nothing else more. Diyos ko Lord naman. Tapos poverty officially over daw? Nope. Kung may taong makakapagsabi niyan, siya yung pinili ng Diyos para lutasin ang problema sa poverty and starvation. Siya lang ang makakapagsabi niyan. At hindi dahil binawasan mo lang ng dos ang bigas, eh poverty is officially over na. <laughs> Nakakatawa eh, no? No, Mr. President, it's not you. Ang plano ng Diyos na world government for new world, hindi new world order ang magiging solusyon sa poverty and starvation. Kaya stop fooling the people, Mr. President, kasi hindi po nakakatuwa. So kayo guys, tingin nyo ba nararapat na sabihin ng gobyerno na poverty is officially over sa dos na bawas sa maximum suggested retail price nila? O ang mga ganitong pronouncement ay ibig sabihin ay tuloy-tuloy pa rin talaga ang panloloko nila? Di ba mga idols? Psst. Wala sa ayos talaga itong gobyernong to eh, no? So ngayon naman mga idols, nakakalungkot po na balita dahil, ay nako, naghabilin na po si PRRD kay VP Sara.
Kaya sabi ko nga, it's not in the mood. Nagbigay na siya ng kanyang mga huling habilin. Sabi niya, kung saan daw siya mamatay, doon daw siya i-cremate.
My God. So nakakalungkot na balita to mga idol dahil may huling habilin na po pala si Tatay Diggs, mga idols. Kaya nakakalungkot malaman to. Alam mo Tay, kasama ka na palagi sa mga prayers ko ngayon. Na sana maabutan mo pa na maging presidente si VP Sara at syempre yung susunod sa kanya. Ngayon palang Tatay Diggs, I wanna say thank you so much for everything that you've done for our country. Inspirasyon ka para sa akin. Ikaw ang numero uno kong iniidolong pinakamahusay na naging presidente ng Pilipinas at syempre ng buong mundo. Walang makakatalo sa nagawa mo para sa bayan. Kaya naman, habang buhay kang buhay sa aming mga puso't isipan tayo. Makakaasa ka po.
Sabi niya,
Nakakalungkot naman yan, oo.
kung mamatay daw siya dito sa Netherlands, wag na daw iuwi yung kanyang katawan sa Pilipinas. Ipa-cremate lang daw siya dito yung ashes daw.
Oh, man. Diyos ko po. Ay.
Huwag naman po sana muna. Nako. Sana naman po ay mapauwi muna natin siya dito. O sana maging okay pa siya ng matagal na panahon pa. Pero kung pagod ka na tay, wala na po kami magagawa dyan. Basta po ang masabi ko na lang ay forever ka pong buhay sa aming puso't isipan. Mahal na mahal ka po namin, tay. Mahal na mahal ka po namin, Tatay Diggs.
Yung kanya. And then, sabi ko, discuss na lang natin sa susunod kasi hindi ako pro-cremation. <laughs>
Kahit ako guys, di rin po ako pro-cremation. Kasi may kasabihan ng mga matanda, mga idol, na pag kinremate ka daw, di ka na daw marere-reincarnate. Kumbaga parang wala ka na talaga ng tuluyan kahit sa kabilang buhay. Ewan ko kung merong katotohanan yun ha, pero yun po ang kasabihan kasi ng mga matanda, mga idols. Ewan natin, di ba?
Hindi ako pro-cremation. Tapos siya, pro-cremation siya. And then sabi ko sa kanya, so anong mangyayari dito kung kunwari hindi namin sundin yung ano mo, ang habilin mo na i-cremate ka?
Naku, yari ka dyan, VP Sara, nako. Mumultuin ka ng tatay mo sigurado. <laughs>
Sabi ko, ilibing na namin doon sa tabi ng tatay mo. Babalik ka ba? Sabi ko, babalik ka ba? Sabi niya, well, hindi naman, pero pag-isipan ko kung mumultuhin kita o hindi.
Kahit yan talaga, komedyante talaga si Tatay Diggs, no? Yan, ganyan dapat ang spirit, tay. Di ba? Huwag na huwag kang mawawala ng pag-asa, tay. Something is coming. Kapag dumating yung something na yon, I hope it would bring you back here in our country. So, hang on, Tay Diggs. Kapit lang, kapit lang.
So, yun yung discussion ngayon.
How did you feel po nung Malacanang si Tatay Digong? Kami, nalulungkot kayo. Daming gusto na umiyak.
Ay nako, sir. Kahit ako nung nakita ko tong video na to, nalulungkot na rin ako ng sobra. Grabe.
Well, natural din naman na siguro yung sa 80 years old, no?
Sabagay kasi 80 years old na si Tatay Diggs, eh, no? Nakakalungkot lang mga idols. Nakakalungkot lang.
Na mag-isip ng ganon. So, and mabuti na rin yun na alam natin lahat kung ano yung kanyang last wishes. But magagawa yan.
Yun. Wala bang last wish si Tatay Diggs na dapat gawin kina Kuting sakaling sumalangit siya doon sa The Hague? Wala bang mag-people power kayo o sugurin nyo? Wala bang ganon? Sana meron ganon, you know? Pero syempre, tingin ko hindi na po yan gagawin or even sasabihin ni Tatay Diggs. Hindi niya gugustuhin na may mapahamak na Pilipino for sure. Para lang sa retaliation natin dahil doon siya sa lugar ng Banyaga pa mawawala, di ba? So parang napakapangit ng mga idol. Well, ang masabi ko na ng mga idol ay numero uno ko po talagang influence si Tatay Diggs, mga idols. Dahil mula po nang nalaman ko ang ginawa niya sa Davao, pucha, naging idol ko na po talaga siya. Kaya nga simula nang nakilala ko siya, eh pinangarap ko na rin maging katulad niya. Yung maging strong leader in our country in the future. At siya guys ang kabilang sa mga dahilan kaya nag-e-exist si Mr. Riyoh. So kung walang Duterte, walang Mr. Riyoh for sure. Pero huwag kang mag-alala, Tatay Diggs, just take care of yourself there. Hang on. Lumaban ka lang po ng lumaban kasi lumalaban ang bawat Pilipino para sa'yo. Dahil pag dumating yung something na yon, tingin ko yun ang magpapauwi sa'yo dito sa ating bansa. Ano yung something na yon? Abangan nating lahat mga idols. Okay ba? Pero rest assured, Tatay Diggs, na isasama ka po namin sa aming mga panalangin at forever kang buhay sa mga puso't isipan namin. Pero guys, may good news. Dahil kasalukuyang isinusulong ngayon ni Senator Alan Peter Cayetano ang ideya na bigyan ng house arrest o modified house arrest si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte habang nasa ilalim ng interim release mula sa International Criminal Court or ICC. Ngayong July 10 lamang mga idol, nagsampa po si Senator Cayetano ng isang resolusyon sa Senado na nananawagan sa gobyerno ng Pilipinas na makipag-ugnayan sa ICC para isulong ang isang interim release ni Tatay Diggs at maging na lamang house arrest sa loob ng Philippine Embassy sa The Hague, Netherlands. Ayon sa resolusyon, ang layunin ay isaalang-alang ang kanyang advanced age na 80 taong gulang at lumalalang kalusugan at mapangalagaan ang kanyang dignidad. Pinaniniwalaan din na hindi nito maaantala ang prosesong legal laban sa kanya. Ang panukala ay nagmumungkahi ng mga kondisyon tulad ng limitadong pamamahay sa embassy, pag-iwas sa pakikipag-ugnayan sa mga testigo, limitado hanggang walang paglalakbay palabas ng premises at pagsunod sa utos ng hukuman. Ngayon mga idols, aalamin ng Senado kung sakali bang ipinapasa o maaaprubahan ang resolusyon ni Senator Cayetano. At kung maaprubahan, ay kailangan namang makipagkasundo ng Republika ng Pilipinas sa ICC para sa formal na interim release base sa kondisyon ng diplomatic premises house arrest. At hihintayin din po ang kumpirmasyon ng ICC, kasama rito ang pinaka-confirmation of charges hearing na nakaschedule sa September 23, 2025.
Nako, maraming maraming salamat sa inisyatibo na ito, Senator Cayetano. The best ka po talaga. Well, sana nga maging effective ang panukala mo na yan, Sen. We will pray for it. Para mailigtas pa natin ang buhay ni Tatay Diggs. Di ba guys?
For more videos, please subscribe to Mr. Riyoh Official on YouTube and follow Mr. Riyoh 2.0 on Facebook Meta. Thanks, Makabayans.